Magandang hapon sa inyo mga karek. Simula pa tayo ng folding towel. Ito ay madali lang pong masubaybayan. Madali nyo lang po matutunan mga karek. Panoorin nyo lang po, ulit-ulitin nyo po. Huwag nyo lang kalilimutan mga karek. Click nyo lang po yung subscriber, tapos yung notification bell, mag-all po kayo para updated po kayo sa mga bago kong upload. Huwag nyo na rin po i-skip yung ads ko mga karek. Tulong nyo na lang po sa akin yan mga karek. Saglit lang naman po yan eh. Mga karek. Panoorin nyo po, tara na. Nati ko na to mga karek para sandali lang. Hatiin mo para yung kalahati masukat. Yung kalahati, hawakan nyo lang po yung ganito, point. Habang niro-roll nyo po itong nasa dulo. Tapos mga karek, baliktarin lang po. Tapos mga karek, ito naman kabila ang i-roll natin. Hawakan niya lang din po dun sa dulo. At dun din sa gitna, hawakan lang po. Para hindi po siya magbago yung forma. Yan lang po ma'am. Mga karek. Mga karek. Para ano, maganda yung ano. Clip lang natin para hindi magbago yung ano, sukat.
Wala, mangyari lang tumaba, ko magdibdib.
Para hindi po siya magalaw. So, mga karek, tabi lang po natin. Pangalawa po to. Pangalawa. Mga karek.
Kukunin po natin uli yung gitna mga karek. Paano po? Ito po, hatiin po nyo. Ganun din po uli yung gagawin natin mga karek. Roll lang po natin ito. Hawakan po uli natin.
May sabong na naman sa baba.
Nasa gitna na mga karek. Baliktarin lang po. Ito naman yung kabila. I-roll lang natin mga karek para katulad din sa nauna. Ngayon, sabay na mga karek. Tapos mga karek, ang gagawin po, papasok po natin to. Kailangan mga karek, pasok dito sa loob. Kakalasin ko muna to mga karek. Mga karek, papasok lang natin sa loob. Lagyan po natin ng tack para hindi po gumalaw mga karek.
Hindi, bawal pa.
Hey, Kuya Toy.
Yan na po mga karek. Tapos mga karek, ito po. Ganyan lang po natin.
Ayan. Sa kabila po. Ikot po natin. Buhol po natin mga karek para maigpit. Pasok po natin to. Mga karek, pasok. Ayan na po mga karek. Tapos mga karek, ito po mga karek. Ganyan po natin. Pakabila po ito isa. Ito mga karek. Ganyan po natin. Ito mga karek na ano na. Na ganyan na po, no? Baliktarin lang po natin. Tapos binuhol po. Tapos mga karek, dapat ito, nasa likod to. Nasa likod. Kaya ganyan po ang harap niyan. Ganyan po harap niya mga karek. Tapos ito mga karek. Tutupi lang po ito mga karek. Pero dapat hindi matulis. Pasok po nyo ito, ganyan, no? Para hindi tumulis. Ganyan po. Tapos mga karek, ito pong baba. Roll lang po natin to. Ito na yung pinakabuntot ng seahorse mga karek. Ano na po yan. Yan.
So, ikot lang po ito mga karek. Tapos yung nandito sa loob mga karek, palalabasin po natin yan. Yun yung pinaka ano niya, pinakalabas po ng ano niya. Parang yung palikpik niya sa likod. Pinakapalikpik ng ano, seahorse. Ano po siya mga karek. Seahorse po mga karek, seahorse. Mga karek, hanggang dito na lang. Sana nagustuhan nyo tong ano ko, video ko. Huwag nyo lang kalilimutan mga karek. Huwag nyo po i-skip yung ads ko para naman matulungan nyo rin ako. Maraming maraming salamat sa mga silent viewer, sa mga sumusuporta sa channel nito. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana wag po kayo magsawang sumuporta sa video na to, sa channel na to mga karek. Nagpapasalamat po ako sa inyo ng marami. Hanggang dito na lang mga karek. God bless and keep safe. Bye-bye!